Magandang hapon po sa inyong lahat. Um, ako po si Rowel Vargas, twenty-seven years old. So, bago po ako na mag-enroll dito sa programa ng DOLE, TUPAD at ng TESDA, ako po ay unemployed. Um, uh, as of now, um, naghahanap pa po ako ng trabaho. So, may pumunta po sa amin na kapitbahay, in-invite nila ako na magtupad DOLE. So, sinubukan ko, nagpasa kami ng requirements, pumila, requirements. So, natawagan naman or na-text. Then, after that, nagkaroon kami ng orientation. Doon po namin nakilala yung program ni Cobra na pro, ah, scholarship program. So, ang ah, representative po doon is si Ma'am Mika, si Sir Patrick, saka si Ma'am Cha. So, after ng orientation, ako pa nga yung unang pumila sa kanila. So, hindi pa sila nakakapag-set up ng table saka ng chair. Andun na ako sa unahan. So, sabi niya, wait lang ha, sandali lang. So, yon. After nun, um, sinabi naman nila sa amin yung information about sa pag-enroll ng TESDA. So, madali lang siya. Madali lang yung mga requirements. Then, i-assist ka naman po ng mga representative ng TESDA kung ano yung mga kailangan niyo po regarding dun sa ano, requirements. Ano si Ma'am Andrea yung yan. So, um, ang, ang motivation ko po sa pagkuha ng programang ito is, syempre, malaking achievement na rin po to para sa akin. Kasi, kasi uh, high school graduate lang ako. Then, uh, yung mga chances na pwedeng makuha ko, for example, yung mga pang- pangarap ko makapag-abroad. Siyempre, uh, if, if ever naman na hindi makapag-abroad after ng training na to, siyempre, makapagnegosyo, kahit part-time lang naman. Uh, small business, uh, uh, yun nga, negosyo. <laughs> Nakabahan ako. So, um, ang kinuha kong uh, courses sa TESDA is yung bread and pastry. So, syempre, malaking tulong talaga to sa mga, ano, sa mga katulad namin na may uh, pangarap sa buhay na magkanegosyo rin. So, yon. So, sana, pagkatapos ng training na to, ma makapaghanap kaagad ako ng trabaho. And then, syempre, kung hindi nga lang, so, makapagtayo kahit part-time business lang. Yun. So, maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng programang ito in behalf of mga, mga kasama ko po. Salamat po!
Thank you, thank you so much, Rowel. Ayan ha, balitaan mo kami pagkatapos ng ilang buwan and I am sure bossing ka na sa magiging trabaho mo. And once again, congratulations at sana ay magkaroon ka pa ng mas maraming opportunity para makamit ang iyong pangarap. And malay mo nga naman talaga, no, makapagtrabaho ka sa ibang bansa or better yet, magkaroon ka ng sarili mong business. O, di ba, no? Achieve yan. Yeah. All Alright, so now at this point, we now give our floor to our media friends. So we have our question and answer portion. Eto na po yun.